Warning. Our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewers' discretion is advised. Sumbong OFW si Ramil John Cañete, OFW ng Riyadh, Saudi Arabia. Siya ho'y sa Riyadh, isang crew ho ng isang restaurant. Gusto niya hong bumalik ng Pinas dahil 3 buwan na raw siyang hindi pinapasahod ng kanyang employer. Ayon sa kanya, hulugan daw kung siya ay pasweldohin ng amo. Nagsumbong na raw siya sa Placewell International Services Corporation. Bay, kilala natin itong ito yung serial ano to eh.
Sounds familiar, ah.
<laughs> Mga pag sinabing serial, paulit-ulit eh. Ang kanilang agency, pero hindi pa rin inaaksyonan ang kanyang reklamo. Hindi pa raw siya lumapit sa embassy, pero narito ang kanyang panawagan.
Kami po'y kinasuhan ng kapil namin o amo namin. Nireport po nila kami sa police station na tumakas daw po kami sa kanila. Pero yung totoo po, Sir Tulfo, hindi po kami tumakas. Kami po ay nakikiusap sa kanila na tanggapin nila kami sa kanilang accommodation ng ilang beses. Pero hindi po nila kami pinapasok. Wala na po kami ibang matitirhan. Humingi na lang po kami ng tulong sa Polo, Bahay Kalinga ng Polo dito sa Riyadh.
Okay, kasama natin sa studio ngayon ang ina ho ni Ramil na si Promise Cañete. Magandang hapon sa iyo, ma'am.
Magandang hapon po, Sir Tulfo.
Oh, nakikita ko kanina parang kayo eh, hindi pa nag-uumpisa, naiiyak na agad. Ano bang problema natin?
Iba talagang pagnanay.
Opo,
Oo, wala na, natural. Kailan niyo huling nakausap si Ramil?
bali, araw-araw po nag-uusap kami sa Messenger, sa Facebook.
Kumusta naman hong kalagayan? Pinakahuli.
Yun nga po, bali, gusto niya na pong umuwi gawa nung namroblema siya doon. Dahil ang tinitirhan doon nila po sa Polo, eh, masyadong mainit, tsaka tent lang po. At yung pagkain po nila, halos hindi sila makakain ng maayos. Kaya gusto niya na pong umuwi kasi may pamilya siya dito naghihintay, hindi siya nakapadala ng pera, namroblema na siya, hindi siya nakapadala. Tapos, hindi pa maayos yung kalagayan niya, di masyadong mainit, hindi sila makaligo. At pati ako tuloy nag-worry, baka mamaya <laughs> mabaliw siya sa kakaisip doon sa problema niya.
Mami, ito ay, sandali lang, ano? Okay. Alam niyo ho, pagdating ho sa Polo, mas maganda na ho yung sa sinasabing bahay Kalinga kaysa naman doon sa bahay ng pulisiya.
Aha.
Na naghihimas na matatabang rehas, inaakusahan ka. So pag nandoon sa Polo, medyo tiyagaan lang ho muna tayo. Alam ko naman yung problema, no?
Opo.
Pero etong sa parting to, narinig ng ating dito ho, kasama natin ngayon, si Josephine Tobia ng OWWA.
Opo.
Di ba? Ma'am, narinig niyo kung anong sinasabi.
Yes, oo.
Anong sa inyo ho? Bibigyan ko kayo ng detalye kahit na paano.
Ah,
Kung just for the sake na listening kanina, yung concern ng magulang, pero nasa Polo.
yes, siguro, wag na ho kayo mag-alala. Baka sakaling malapit na rin siyang makauwi. Alamin lang natin kung ano talaga ang repatriation date at saka yung kung may kaso siya, kung totoong kinasuhan sila ng kanyang amo, ayun ang magiging problema natin, magiging delayed ang kanyang repatriation. But we will verify that. Wag na kayo mag-alala, nasa Polo na siya, nasa Bahay Kalinga. Siguro alamin lang natin kung ano ang nakakapagpa-delay sa kanyang pagpapauwi. Tapos we will, itong agency niya, tawagin natin kasi sila dapat magpauwi sa kanya eh.
Mm-hmm. Exacto. Okay. Well, Ma'am Josephine, andyan, no? Sa linya ng telepono ngayon si Ramil Jan Cañete. Ramil?
Yes, sir.
Okay.
Magandang tanghali po, sir.
Okay, Ramil, okay. Kumusta ka naman dyan sa Polo?
Sir, sa ngayon po, nandito po kami sa Bahay Kalinga ng Polo, sir, sa Esteraha kung tawagin, sir.
Polo, uh-huh. Okay. Ikaw ba ay nakakakain ng tama riyan?
Opo.
Okay naman.
Okay naman po, sir, yung pagkain namin, sir.
Okay, kasi nag-aalala yung iyong ina. Ano? Kung ano yung sasabihin mo sa kanya, ang ina ay ina talaga, mag-aalala.
Opo.
Mas maganda siguro para sa akin, kung papakinggan mo ako, Ramil, ano?
Opo.
Eh, maganda na yung nasa Bahay Kalinga ka ng Polo kaysa sa estasyon ka ng pulisya dyan at pagkatapos hihimas ka ng matatabang rehas. Kung yun hong paghahambing lamang. Okay ka lang. Tiyaga lang siguro tayo muna dyan, ano? At siguro ito, ano, papakausap ko sa iyo, kasama natin sa OWWA, para nang sa gayon ay maibsan naman ang iyong mga pangamba at nakikinig ang iyong ina, ano? Kasi, ano, sa OWWA, ano, si Ma'am Josephine Tobia. Okay.
Yeah, Ramil, oh, ilang araw ka na dyan sa Bahay Kalinga?
Sige po. Sige po, sir. Yes, ma'am. Magandang hapon po. Ma'am, mga 2 buwan na po, ma'am, mahigit.
Oh, Esterata ka, no? Nasa Esterata ka.
Opo, Estera Bahay Kalinga po ng Polo.
Oo. Yes, oo. Bakit raw matagal na kadalawang buwan ka na dyan?
Ma'am, kasi po yung sa agency namin dyan sa Pilipinas, ma'am.
Oh.
Nung una po, mga isang buwan pa lang po kami. Sabi po na alam na po nila yung problema namin, ma'am.
Oh, so hindi ka inaasikaso ni placement, ano yung agency mo, hindi ka inaasikaso?
Matagal na po nila alam.
Ayun po, palagi po kami na pinapangakuan. Sabi niya, baka next week na po, makauwi na po kayo, Mr.
Ah, sige.
Ramil. Baka next week na kasi nakikipag-usap na po sa amin yung...
Okay. We will, yeah, okay. Tatawagan natin agency mo sa Lunes, ano, kasi Biyernes na ngayon, papatawag natin, ano, para mapadali ang pag-uwi mo.
Opo.
Huwag ka na mag-alala.
Okay, Ramil? Okay? Diyan ka lang, Ramil, ano?
Okay.
Kasi po ma'am, hindi po kami kasama sa amnesty ma'am eh. Kasi po, hinurob lang po kami ng amo namin nung April 4 lang.
Yeah, that's okay. That's okay. Yes. Oo. We will assist you.
Nireport po kami as runaway.
Oo.
Nung April 4 lang po.
I-assist. Oo. Tulungan ka namin, Ramil, ha? Huwag ka na mag-alala.
Opo, may mga marami po kami ma'am na stranded din po sa Estiraha ma'am. Ganon din po yung kaso ma'am, mga hinurob po ng amo, no, hindi rin po kasama sa amnesty. Dapat yung cut-off po kasi ng amnesty ma'am, dapat nahurob ka po ng amo mo before March 19. Eh kami po hinurob po kami April, yung iba po kakahurob lang din po.
Alright. Sige.
Kaya mahirap din po ma'am kasi yung sa Polo po kasi ma'am, hindi rin po namin maasahan talaga ma'am kasi po malayo po yung Polo ma'am sa bahay Kalinga sa Esteraha. At
Oh, alam ng Polo yan. Kaya huwag ka na mag-alala, ha? Oo. We will take note.
Okay. Ramil, tiyaga ka lang muna dyan. Sabi ko nga, eh, kung mamalayo man yung Polo sa Bahay Kalinga, eh gusto mo nang malapit sa presinto at maghihimas kang matatabang rehas, ibang usapan kasama, mahirap na, hindi ba?
opo.
Okay, diyan ka lang. O si Mami, nag-aalala ka pa.
Ayun nga po sir eh.
Alright?
Nabawasan na po yung pag-alala ko.
Okay.
Yun.
Ramil, siguro mas maganda sabihin mo sa nanay mo, huwag ka na mag-alala, ma.
Mga tatlo.
Yun.
Kasi okay ako rito, bagamat medyo mahirap, tiyagaan lang tayo. Okay?
Okay po.
Kasi hindi ka namin papabayaan, ganun din yung sa OWWA at gobyerno sa gobyerno rin to.
Sir, sana, hiling ko lang po sir, sana po
Medyo gagawa natin ng paraan, Ramil.
hindi po kami,
At Ramil, basta't magtiwala ka at gagawa na ng paraan yan. Say, alam,
kasi may pamilya na din po kasi ako.
nasabi na ng nanay mo, Ramil, lahat na sa sinasabi mo, oh, marami pang mas masahol sa kalagayan mo at nagtitiis ngayon, nakakulong pa. Okay?
Sige, sir.
Kung paghahambing natin, medyo mas mahirap ang kanilang kalagayan.
Maraming salamat po sir.
Okay?
Maraming maraming salamat po sir.
Alright, sige. Mama, okay ba sa'yo? Nag-aalala ka naman, huwag ka na masyado mag-aalala, okay?
Oo.
Okay, okay po.
Alright.
Uwi rin yan.
Alright.